Eto na yung pangalawa sa maswerteng kabayan natin dyan sa Pilipinas na nabunot natin. Uh, ito yung ano, uh, pangalawa sa mabibigyan natin ng free chocolate ni Mamang Guard dyan sa Pilipinas. So, ayan, uh, para sa mga nagtatanong kung sino-sino yung mga nabunot natin para mabigyan ng free chocolate, ayan, i-upload ko na sa mga susunod na video yung uh, mga nabunot ni Commander. So, ito na, uh, bubunutin na ni Commander yung kuhan, yung mananalo ngayon, yung pangalawa to, pangalawa to kasi nung una meron na tayong una, tapos ito pangalawa. So ayan, ha, bubunutin na ni Commander. So ayan, uh, ano ba pangalan nito? Ayan, uh, congrats kabayan, uh, May May Rubio ng Binangonan. Ayan, Binangonan Rizal. Oh, congrats, ay taga Binangonan Rizal yung nanalo natin. So eto na, congrats kabayan sa ano, uh, ipapadala yan ni Commander, sabay-sabay na ipapaship dyan sa inyo. So abangan nyo na lang. Uh, congrats sa mga nanalo at sa mga hindi pa nananalo dyan, mga hindi pa nabubunot, oh, abang lang kayo kasi malay mo ikaw na yon. So pagka nakita mo na yung pangalan mo, i-message mo ako dito sa WhatsApp para ma-claim na yung premyo nyo at para makuha yung de- exact, yung mga details ng pagpapadalhan sa inyo ni Commander. So message nyo lang ako sa WhatsApp. At sa mga gustong ano dyan, magpalista, mag-comment lang kayo dun sa video natin na ano na pagpapalista ng free chocolate. Bukod din yung video ng pagpapalista natin ng uh, para sa mga taga Jeddah, para sa mga taga Riyadh, bukod din yun. So magpalista kayo dun mga kabayan kasi dun kami magku- magbubunot ng may schedule para sa mga sa araw-araw na schedule. So pag ikaw na schedule ngayong araw, so bahala ka na, mag-request ka na kung anong gusto mo. So ah, simple lang naman yung mechanics natin. Mag ano lang kayo, mag-comment lang kayo ng pangalan nyo, uh, location, halimbawa taga Jeddah ka, o uh, Alhambra Jeddah. Halimbawa taga Riyadh ka, uh, exit to uh, Riyadh, o pangalan mo. Tapos lagyan mo lagi ng hashtag FreeFood ni Mamang Guard. So yun yung signature natin na hashtag no mga kabayan. So ayun, suportahan nyo yung YouTube channel natin. Uh, stay tuned. So thank you.